Yung mahaba, dito ka, Nay.
Okay, yan, yan.
Dito ka. Huwag ka dyan, Nay. Dito ka. Yan, para makita mo, oh.
Naka-oo na.
Dito na.
Pa, ayan.
Yan, painom mo yung isa. Painom mo yung isa. Sige, painom mo yung isa.
Ano ka?
Kumain niya kanina. Ano na kayo doon, be. Para hindi tayo masyadong marami dito sa loob. Sinong papasok? Para dagdag lakas na rin niya para hindi maiiri niya ng maayos yan. Sige na. Angat ulo, tingin tiyan. Sige. Huwag masyado kasi. Pag walang sakit, dahan-dahan ang bawi. Eto, oh, may sakit pa. Sige na, nakabungad na, oh. Sige na, be. Dagdag lakas na rin kasi, kaya kasi niya yun na kung gusto niyo mag-ano na siya. May wipes po kayong dala?
Meron.
Sila?
Mm.
Sige, labas mo na. Ano, gusto niyo? Hindi na lang tayo ng ano kay madam, discount niyo. Sa swero, ito. Ito. Kasi hindi niya nairi-iri ng maayos, oh. Inumin mo yung ano mo, kunti lang. Side ka. Dito, open ko na.
Tingnan mo kung meron pa. Huwag kang umiyak na. Saan mo loob.
Ayan na yun na. Check mo yung heartbeat ni baby, nanay. Pumuna kayo doon, mami.
Punas nito. Pag umire, tsaka kahihilab. Ayan. Pag humilab pala, tsaka kaire.
Nadausdos na yung ano mo. Ayan na, oh, bungad na. Sige pa, mas habaan. Angat yung paa mo. Itaas mo yung paa mo.
Iyan mo.
Taas, taas, taas. Isa pa.
Leia. Wala na pala kayo doon.
Naiiri. Sige na. Huwag ka dyan sa pintuan, be, ha. Huwag bawal sa pintuan.
Huwag kang pag pumasok.
Mahirapan siya manganak. Oh, ang saglit lang. Ayaw niya ng electric fan eh. Binuksan ko, ayaw naman niya. Para sana may dagdag ano ka na rin. Hindi kaya makiusap na lang kayo kay ano, madam. Hingin na lang kayo ng discount sa swero niya kasi 3,500 talaga yun, mami. Swero.
Para magtutuloy-tuloy yung sakit. Kasi oh, andyan na kaso walang hilag.
Huwag kang matulog. Anong oras sumakit yan?
Kanina umaga.
Mga 9, 8. Papasok ka na, di ba?
Hindi, bago pa ako maligo eh.
Pero hindi na siya pumasok.
Hmm.
Sige na ano.
Iiri mo yan.
Kapag ano, sumakit, angat yung ulo, tas tingin sa tiyan.
Kasi para makaraos na siya.
Oo.
Ito, mainit. Hindi, yung isa pa. Masyadong mailang. Isa pa. Yan. Sige na, be. Umiri ka. Tulungan mo yung sarili mo. Si baby mo ang isipin mo. Pag may sakit, angat ulo, tingin siya.
Habaan mo. Habaan mo yun pagka, ano, pag humilab.
Hatak dito, banatin mo. 10 to 15 seconds, mahaba ha.
Oo.
Hanggat may sakit, umire. Hanggat may sakit, umire. Yung, ayan. Sige, diretso. 1, 2, 3, diretso.
2, 3, 4.
4, 5. Hanggat may sakit. Pag wala, dahan-dahan. Hindi kasi ganun, be.
Dahan-dahan ang ano, pagbawi.
Dahan-dahan ang pagbawi. Kasi para hindi urong-sulong yung ano.
Yung paa mo. Itaas mo.
Nanganganay, kaya ngalay. Hindi mong hawakan yung ano niya.
Yan. Ay, paa mo.
Huwag mo i-ano tong pads mo, ha.
Tapos mo sa hita mo. Taas mo.
Yan, sige, hatak. Hatak dito sa ilalim ng puwet.
Bukang-buka yung ganun-ganun mo. Yan, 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 yan.
Ibuka mo kasi ng maayos to. Lampin dito.
Huwag mo iiyak.
Huwag kang iiyak.
Oh, iiri mo. Imbis na umiyak ka, iiri mo, be.
Ere mo. Oo.
Ay, huwag kang malikot.
Huwag mo.
Igitna mo.
Sige to.
Makinig ka sa amin, be.
Kung ano yung ano, makinig ka.
Alam mo yung mga ganitong nanganganak? Ay, naku, ang sarap pa anakin. Ang ginagawa nila, oh, umiri lang talaga.
Ang bilis eh. Hindi lang marunong umire.
Andyan na, be.
Yan.
Huwag mong pahirapan ako.
Lapit ka sa akin. Yan. Lapit ka naman.
Taas mo to, taas mo tong isa.
Huwag ka umiyak, di makakatulong yun.
Iri ka, be. Nako.
Pag nawala.
Pag may sakit kasi hindi siya umiiri. Eh, wala na. Ito mo yung hilag na yun, ang dalang.
Parang Judy Ann din.
Oh, nagswero yata yung si ano noon eh. Kasi madalang. Kaya kung gusto nyo, mag-ano. Oh, umiri ka.
Ay,
Taas yung ulo, tas tingin sa tiyan.
Tikom, tingin tiyan.
tingin ka sa tiyan.
Taas, ere.
Huwag tumatain ng matigas, be.
Tingin ka sa tiyan.
Iayos mo yung puwet mo.
Ay!
Huwag mo isipin di mo kaya.
Kaya mo yan.
Angat puwet. Yan. Sige,
Dito mo yung Yan.
Ibuka mo, buka.
Buka! Buka tayo.
Ibuka mo to. Hindi lalabas si baby mo, iniipit mo.
Yan, yan. Angat mo.
Mahihirapan sa loob yan. Sige pa. Kaya mo yan. Naku, hindi siya umiiri na. Masakit pero masakit pero hindi siya umiiri.
Sige, ayan na, nag-ano siya.
Nakikita naman.
Umiilag?
Na, oo, kumikilay.
Ayan, buka.
Sige.
Iirin mo.
Tingin sa ano. Angat yung
Sa tiyan, sa tiyan.
Tingin sa
Iangat
ulo, tas tingin
tiyan.
mo yung ulo mo.
sa saan, tas bere po.
Dumadusdos ka minsan.
Yan, sige.
Yan.
Sige.
Dito palabas. Palabas. Yan. Sige pa. Sige pa.
Sige pa.
Belo ka na konti pa nandun pa rin yung ano.
Sige pa. Todo hanggat kaya. Dahan-dahan ang bawi.
Dahan-dahan sa pagbawi.
Yan. Dahan-dahan ang bawi, ah.
Ayan.
Ang bibiglain.
Huwag mo.